Maliwanag po ang programa niya. Tuloy-tuloy na edukasyon para sa mga kabataan. At ngayon po, ang susunod na magsasalita nito ay wala pong iba kundi ang nanunungkulan din po konsehal sa kasalukuyan. Wala pong iba kundi ang idol ng konsehal. Walang iba kundi si Konsehal Jorlan Hidalgo. Tama na! Tama na, baka may tumawag. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa ating kagalang-galang na kapitan, Kapitan Egay Panghulan, sa ating dating Kapitan Herman Panghulan, at sa ating may bahay na si Kapitana, magandang gabi. Ah, ako po ay humihingi sa inyo ng isa pang muling pagkakataon. At ito naman po ay talagang ginagawa ko. Ang ating pong panunungkulan, kahit tayo'y malayo, ay ibigay niyo lang ang inyong kahilingan at akin namang ibinibigay. At saka po sa ating mga makikisig na barangay tanod na nagpupuyat at nagbabantay sa atin sa araw at gabi, na nag, sa pamumuno ni Tito Cesar, ay bahala na po kayo. At nasabi ng lahat ng aking mga katunggali ang aking sasabihin. Ay magandang gabi at maraming salamat sa inyo lahat. Okay, salamat po konsehal. Maliwanag po sinabi niya. Nasabi ng lahat ng kanyang mga katunggali. Tama na.